Dahil sa loob ng iglesia ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, doon tayo, mga minamahal, nagkakaroon, ma'am, ng spiritual encounter sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yung great spiritual encounter. Doon binubuhos ng ating dakilang Diyos ang kanyang dakilang habag, mga minamahal. Sa bawat pagtitipon ng mga banal, mga minamahal, ibinubuhos ng ating dakilang Diyos ang kanyang presensya. Ang kanyang presensya, mga minamahal, ay sumisimbolo ng kanyang habag. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya kung naramdaman natin ang presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, ang tamis ng presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon, banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, ibig sabihin, mga minamahal, sumaatin ang habag ng ating dakilang Diyos. Sumaatin ang biyaya at awa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, "Praise the Lord!" Amen? Kaya kapag nakaramdam tayo, mga minamahal, binuhos sa atin ang presensya ng mahal na Panginoon, anong nararamdaman ng mga Kristiyano? Nakakaramdam tayo ng kaginhawaan. Ibig sabihin, mga minamahal, nahabag sa atin ang mahal na Panginoon. Nagpapahiwatig ang mahal na Panginoon, "Anak, mahal kita. Anak, nakikita ko ang iyong kalagayan. Umasa ka lang sa akin." Nagkakaroon tayo, mga minamahal, ng kagaanan ng loob sa anumang mga pasaning ating nararamdaman. Dahil nasa mundo pa tayo, mga minamahal, hindi sinabi ng mahal na Panginoon na mawawalan tayo ng problema. Hindi sinabi ng mahal na Panginoon na mawawalan tayo ng mga karamdaman. Hindi sinabi ng mahal na Panginoon na mawawalan tayo ng kapighatian, mga minamahal. Amen? Lahat yan ay mararanasan natin. Subalit, mga minamahal, ipaparamdam sa atin ng mahal na Panginoon na nariyan siya palagi sa ating piling. Palakpakan natin ang ating dakilang Diyos. Sa tuwing nararamdaman natin ang presensya ng mahal na Panginoon, nararamdaman natin ang dakilang biyaya, ang mahigpit na yakap ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon.